May naging mensahe nga itong si S G A sa Team U S A sa kanilang posibleng matchup ngayong Olympics. Well, yan nga ang dalawang team na yan ang favorite na magharap sa Olympic Gold Medal Game mga idol, itong Team U S A pati na rin ang Canada. Kaya naman natanong agad sa isang interview itong si S G A patungkol nga sa magiging posibleng matchup na itong ang Team U S A at pati na rin ang bansang Canada. And well, ito ang mga nasabi ni S G A, pakinggan natin ang saglit ang kanyang mga naging pahayag.
They um, play to their strengths. They're obviously very talented, very deep. They uh, you almost have to make no mistakes and play a perfect game when you play against them. As far as Canada, we'll be we'll be ready for whoever we see.
Well, binibigyang respeto nga ni Shai Gilgeous-Alexander mga idol ang Team U S A. At sabi niya nga mga idol na they play to their strengths. They're obviously very talented at very deep din daw sila. You almost have to make no mistakes and play a perfect game kapag nga daw kinalaban mo itong Team U S A. Pero para nga daw sa team ng Canada ay magiging ready nga daw sila kahit sino pa daw ang kanilang kaharapin. So parang ang lumalabas dito mga idol ang nais iparating na ito nga ni S G A sa kanyang naging pahayag na ito. Ay yes, napakalakas ng Team U S A at talaga namang very unstoppable nga sila. Pero ang Team Canada daw ay ready kahit sino pa daw ang kanilang kaharapin. And well, yan nga naman talaga ang nais mong makita at marinig sa mga players na yes, may respeto pa rin sila sa ibang mga N B A team and they respect their players. Pero maganda nga makita na hindi sila nawawala ng confidence at talagang ready nga daw sila nakaharapin ang U S A basketball team. Siguro mga idol kung si Dillon Brooks ang na-interview dito, abay kung ano-ano na lang ang kanyang sinabi na pang-disrespect at talaga namang pangasar at pang-tatrash talk dito nga sa mga U S A players sa buong team ng U S A. And I think it's very wise na lang din para nga sa Canada na huwag hayaang ma-interview itong si Dillon Brooks nang dahil kapag niran na naman niya ang kanyang mouth ng trash talk tapos na-motivate niya pa ang Team U S A sa kanilang matchup, abay mas lalong madedelikado nga itong bansang Canada. At atin na nga rin isingit mga idol ang mga nasabi nito ni LeBron James na parang pagbababala nga sa Team U S A. Sabi ni LeBron na ang U S A basketball daw needs to be ready dito nga daw sa Canada, sa Germany at pati na rin daw sa ibang mga team dito nga sa knockout round. And well, dahil naman kasi mga idol, one game nga lamang ang labanang ito. At kapag ikay natalo, abay uwian na, laglag na nga, wala nang pag-asa sa gold. Kaya nga't sinabi ni LeBron James na dapat nga daw silang mag-ready talaga maganda, lalo na sa mga teams ng Canada at Germany na full of N B A players. So I think alam naman na ni LeBron James ang importansya ng mga susunod na games nila, and definitely alam na rin niya ng ibang mga U S A players, kaya't expect na natin ang very locked-in Team U S A na gustong ipanalo ang gold medal.